Hello mga ka-Real Talk! For today's video is uh, we're going to promote the Ikram Barbershop or a Classic Barber dito po sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So ating pasukin at ating tignan ang kanilang mga offer. At napakaganda po ng kanilang uh, shop kasi bago lang to, sabi ng uh, nakausap kong Pilipino. Yung Pilipino po nagtatrabaho dito is um, napakabait. Ayan. <laughs> Kaya shout out kuya, yan. Nakalimutan ko yung kanyang pangalan actually. So yun nga guys, uh, habang nagpapagupit yung aking um, kaibigan na si Kuya Michael, ayan, nililibot-libot ko yung kanilang shop. Uh, tinitingnan ng kanilang uh, mga gamit. So napakaganda, napakalinis. At uh, ang uh, Ikram Barbershop guys is matatagpuan sa uh, Door four Bellagio Mall, in front of uh, Bellagio Mall. Yan, sa uh, Electron Building, uh, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So, malalaman natin mamaya-maya guys, at kasi interviewin natin yung may-ari nito kung ano yung mga offers nila dito sa kanilang siya, barbershop. So, uh, sa mga ating mga kabayan guys, ayan, Pilipino din guys yung uh, naggugupit. So, may, may sasabi natin mabuti kung ano yung mga gusto nating gupit sa kanya at napakagaling. At uh, kahit ako guys na nagpagupit sa kanya. So yun nga guys, ayan, na habang uh, nililibot ko ang kanilang uh, shop, ayan, napakaganda at napakaliwalas. So yun nga guys, andito tayo ngayon sa isang uh, barber shop dito sa uh, Batha. Andito ako ngayon sa Classic, Classic Barber. Ayan. So pasok tayo, interviewin natin yung boss nila. So yun nga guys, puntahan natin yung may-ari ng shop at interviewin natin about sa kanilang mga offers. Hello! So, so we were going to ask your uh, your shop. Yeah, your shop is, uh, what's the name of your shop?
Akram. The salon name Classic Barber.
Akram. Mm-hmm. So yun nga guys, in-interview ko na siya. Pero yung araw na yun, ewan ko ba kung bakit parang, parang nakalimutan ko atang mag-English. <laughs> Ewan ko, siguro naalog yung utak ko ng konti. Ayan, kaya, nakali kaya minsan, yung English ko, ewan ko, hindi ko alam. Pero uh, fluent naman ako mag-English, kaya lang on that time talaga, ewan ko ba, parang na mental block ang utak ko. So yun nga guys, ayan po si Ikram. Yan po, siya po yung may-ari ng barbershop. Uh, so, matatagpuan po ang uh, Ikram Barbershop, once again, uh, or Classic Barber, uh, sa in front of Bellagio Mall, door four, Electron Building, Riyadh, Saudi Arabia. So ito lang din yung katabi ng, uh, kung matatandaan nyo guys, yung ibinlog kong uh, Arabian uh, Faces perfume uh, na binlog ko the other day. Ayan, magkahalos magkatabi lang po sila. Magkatabi lang talaga sila. So yun guys, nagtanong ako ng kanilang mga offers. Ayan. So may mga offers sila rito, may mga may, may mga uh, pangbabae rin. Kaya rin nila mag-hair treatment guys para sa mga babae. Ayan, pwede rin uh, sa mga lalaki sa gupit. I think mura lang at bibigyan kayo ng discount guys. Yeah, bibigyan kayo ng discount ni Sir Ikram. Ayan, sa, sa lahat ng ating mga kabayan dyan guys, sa lahat ng mga gustong magpaganda at sa gustong uh, alagaan ang kanilang buhok, puntahan po natin ang, ang Ikram Barber Shop or Classic Barber. So, sa mga pupunta guys, sa mga kabayan natin guys at mga kapwa ko O F W, ayan, pakita nyo lang tong video na to sa kami-ari ng, uh, ng uh, kay Sir Ikram uh, at bibigyan kayo ng discount for sure. At syempre, don't forget guys to follow and subscribe my YouTube channel, Joey Natividad, and follow my uh, Facebook page, Natividad Joey and Joey Natividad Real Talk. So para uh, mabigyan kayo ng mga discounts. Yan, ipakita nyo lang guys yung video na to. So yun nga guys, ito nagpapagupit na ako kasi mahaba na ang aking buhok. Sobrang haba na kasi.
Hindi, wow.
Sa totoo lang guys, ako talaga mapili ako ng magugupit ng buhok ko. Kasi minsan na nagkaroon ako ng phobia dahil yung pinagpagupitan ko noon guys, as in talagang ginupitan niya talaga lahat. Eh hindi ko naman bagay yung, maha, yung maikli yung buhok. So yun nga <laughs> guys, kaya sabi ko sa Pilipino, at least buti na lang Pilipino yung nagugupit dito at napakabait guys. Shout out sa'yo kuya and thank you, thank you very much sa pag, uh, uh, gupi, uh, pag-ayos mo ng aking buhok. Oh, so yun nga guys. Ayan, habang nagpapagupit ako, ayan, syempre kwentuhan ng konti. Syempre, si kuya. Si kuya, kung mapapansin nyo guys, sa video ko, hindi ko siya kinuhanan. Kasi gusto ni kuya, sabi niya, si pwede kayo mag-video kaya lang huwag mo, huwag mo ipapakita yung mukha ko, sabi niya. So yun nga guys, hindi ko talaga pinakita yung kanyang mukha. Ayan, kamay lang. <laughs> Kasi gusto ni kuya ng private life, sana all private. Ayan yun nga guys, so napakabait. Habang nagkukwentuhan kami, di ba nakita nyo naman yung gupit niya, ako ako'y uh, sayang-saya sa aking gupit. Ayan. Don't uh, worry, uh, kabayan na kami babalik sa inyong shop para magpagupit ulit. So, ini-invite ko ang lahat ng ating mga kababayan guys, lahat ng mga kapwa ko O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Puntahan po natin ang kanilang shop, ang Ikram Barber Shop.
In uh, Bellagio Mall, door four. Ayan, sa tapat lang po niyan ng door four, at doon nyo po makikita ang uh, barbershop ni uh, Sir Ikram. So, ang pangalan po ng kanyang barbershop is Ikram Barbershop or Classic Barber. Yan, matatagpuan po sa Electron Building, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So, yun nga guys. Tapos na ako magpagupit, hindi ko na tinignan yung final. So, ito na lang po. Hanggang dito lang po tayo. Muli, ito po si Joey Natividad na nagsasabing saludo ko sa lahat ng mga O F W sa anumang sulok ng mundo. Bye-bye!